Hi guys! Welcome back to my channel! Ay nako, haggard ang lola niyo. Kagagaling ko lang maglaba guys and ano ba yon? Naisipan kong iakyat yung isang table, yung computer table na bigay sa akin ni ate dati pa, nung wala pa akong computer table na nabili for my, ano ba to, yung PC ko sa company. And naisipan ko siya iakyat today guys since yun nga, malaki na kasi itong room, isang room na naiwanan ni Naninya. Ito, ang lawak-lawak na niya guys, ang dami niya niyang space. So naisipan kong maglagay ng, ayan, computer table. Nilagay ko siya dyan sa tapat talaga ng mirror guys kasi yan na yung magiging vanity place ko. And at the same time, dito na rin ako magva-vlog. Siguro na mga, kung anik-anik, mga beauty reviews, mga makeup reviews, o kung ano pa man yon kung may time ako. Kasi alam niyo naman, busy ang lola niyo. So, yun. So, nilagyan ko lang siya ng scarf, guys. Kinabiran ko siya ng scarf kasi, ano na eh, pangit na siya tingnan. So, ayan. Ilalagay ko yan, yung mga gamit ko. Itong ring light ko, ilalagay ko siya. Bigay ito sa akin ng anak ko. Thank you, Inday, for this. Kahit wala ka na dito sa amin. Tapos yung plancha ko, yung mga makeup ko. Dalawa lang naman yung parati kong ginagamit na makeup, guys, or eyeshadows. Itong aking dalawang palettes. Na ang isa dito ay kay Ninya din at binigay na rin niya sa akin or ako na rin yung gumagamit. Tapos yung mga perfume ko, I have two perfumes. Actually, three to. Yung isa naiwan ko sa loob, sa kabila. So, ilalagay ko na sila, ipupwesto ko na silang lahat dyan, guys. Para kung sakaling aalis kami or feeling ko lang mag-film, at least meron na akong kalalagyan dyan. O, di ba? So, ayusin ko muna to guys, and I'll be right back. And here's a look at my new setup, guys. Itong aking bagong dresser. So, as you can see, nilagay ko dyan yung binigay sa akin ni Ninya na ring light. Kasi kapag kung mag-film, madali ko na lang siyang ipapasok dito sa wire, dito sa computer ko. Ayan, malapit lang, oh. Oh, di ba? Tapos nilagay ko dito yung lahat ng mga needs ko, makeup ko, brushes, yan, lahat. Para hindi ako hablot ng hablot. Kasi itong mga to guys, nilagay ko siya sa loob ng aking cabinet. So, ang tendency, hindi ko talaga sila nakikita lahat. And nahihirapan ako na maghanap kung ano may yung hinahanap ko. Ay, ito lang pala. Hinahanap ko tong lipstick na to. <laughs> Nawala. So, ayan, nilagyan ko siya ng ibang lalagyan para sa aking mga lipstick, powder, powder, aking mga eyeshadow, eyebrows, eyebrow pencils. Yan ko nilagay lahat para madali ko na lang makuha. Tapos yung aking curler lash. Tapos yung aking MAC. Katagal na nito sa akin. Tapos yan yung eyebrow powder ko. Ayan. Ay, hindi ko yan gagawin yan kasi mahirapan akong kukunin yan. So, gaganyanin ko.
Ayan. Oh, tapos ito naman yung concealer ko. Tapos pangtasa ko ng aking eyebrow pencil. So, ayan. Tapos dito sa likod guys, nilagay ko yung mga perfume ko. I have my CK, I have my Lancome, and eto nabili ko lang to sa SM. Kalimutan ko pangalan. And then yung dalawang ano ko palettes dito ko na lang nilagay. And then yung aking mga blush on, highlighters, nabigay sa akin ni Maring Nikki. Maraming salamat Maring Nikki na Guess ang brand. Parati ko yung ginagamit guys. And then ito is para massage para sa aking, kung kunyari masakit yung ulo ko. Lavender to guys, ang inam nito. Mabibili mo to sa lahat ng ano yata, drugstores. And then ito, bigay sa akin ni Yapap. Ito yung galing sa Japan. Shiseido na pressed loose powder. Pressed siya, pero loose powder siya guys. Puti siya. And then of course, my Sephora na eyeshadow din. Eyeshadow palette ko. Matagal na rin to guys. And, pero hindi ko na to ginagamit. Ginagamit ko lang tong pang salamin. Kasi expired na to. Alam ko yan, expired na yan. Huwag natin gamitin yung mga na-expired na sa buhay natin. Tayo ay mag-move on. Charot. So, ayan. So, ganyan na yung magiging ano niyan guys. Ito, gamit ko to all the time. Pag everyday, paubos na nga oh. Bigay din to sa akin na nininiya yata to nung hindi ko alam kung sino yung nagbigay sa kanya tapos inarbor ko lang. <laughs> Tapos ito din, inarbor ko din sa kanya. Marami akong mga bagay-bagay dito guys na inarbor ko sa anak ko, sa daughter ko. Kasi isa lang naman yung daughter ko guys and wala nang iba. And then of course, yung, may isa pa pala, si Papay na ngayon yung ibang daughter ko. Charot. Hi Papay, I love you my dear. And then ito, yung aking sponge. Ito muna yung ginagamit ko. Although marami pa akong stock dyan. Meron pa akong apat dyan. Pero anuin ko muna to. Sa Bisaya pa guys, malmalon sa ninako. And then last is my, ito, mga abubot ko, mga alahas ko. Meron talaga silang lalagayin guys, pero malalaki kasi makaka-occupy yan ng space. And baka mahirapan ako kapag mag-makeup ako. Gusto ko kasi guys, pag mag-makeup ako, malaki yung table ko. So, ayan guys, hindi pa ako nagpapalit, hindi pa ako naliligo. Maliligo pa lang ako today. And that ends my vlog guys. And I hope you guys enjoyed watching this video of mine. Kasi from now on, dito na ako magsistay. Kasi andyan naman yung aircon, malamig naman dito sa kwarto nila. I'll see you guys again on my next vlog. Be good everyone. Enjoy the rest of your weekend. Babush!